Hindi siya nagpapakita sa media para magpasikat. Wala siyang presscon para magpabango. Hindi rin siya gumagamit ng TikTok or vlogs para magpa-cute. Ang inuuna niya, serbisyo, hindi sariling interes.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ngayon po ay June thirteen, twenty twenty-five, mga kababayan. At ito, Friday the thirteenth. Sabi nila, araw na ng mga malas, mga kababayan. Ah, uh, well, of course, hindi tayo naniniwala nito, pero sa mga nangyayari ngayon, mukhang may minamalas. Oh, at dahil dyan, uubusin ang pera ng tao or tax ng taong bayan para lang mabawi at maalis yung malas. Ito, ano pag-usapan natin ngayon, mga kababayan? Ako, ito. Martin Romualdez, mga kababayan, desperado na nga ba? Oh, nagpabango na. Umpisa ng nagpabango. Gamit ang drum roll. May drum roll tayo dito. Ayan, ayan na lang. Pera ng taong bayan. Ah, ito pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, kasi ito matindi ito. Nako. Oh, I think alam naman ng lahat na may bagong aso ito. At ito na nga, of course, sa tingin nyo ba, pera ni Martin Romualdez ang pinababayad, pinapakain sa kanyang aso? O hindi naman, di ba? I think pera, pera ng taong bayan ang pinapakain sa kanyang aso, mga kababayan. Wala naman ito, pag-usapan natin ang mabilisan ito, mga kababayan, kasi nga ito, ngayong araw na ito, mga kababayan, nag-umpisa nang nagpabango. At bakit natin natanong, ito pag-usapan, bakit natin natanong na desperado na nga ba itong si Martin Romualdez, mga kababayan? Ito, pag-usapan natin. Uh, by the way, bago natin i-play ang video na ito, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin, and then paki-request ko po sa inyo na kung sana paki-like po and, and paki-subscribe din po and paki-follow po ng ating dito sa ating channel at sa ibang social media accounts. Okay? And sa lahat na nakapasa, nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa lahat. Palakpakan tayo. Ito, mga kababayan, bakit natanong natin? Ito, tingnan niyo itong video na ito, mga kababayan, ha? Oh.
Magandang araw po sa ating mga kababayan.
O nako, kanina magandang araw, ngayon hindi na. Paglabas mo, hindi <laughs> na, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin.
Ang mandato ng Kongreso ay simple at malinaw. Maglingkod sa taong bayan, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Kaya sa gitna ng paninira at intriga, kami po sa House of Representatives ay
Oh, mandato daw ng Kongreso, mga kababayan, ay tumulong.
Paki-comment nyo nga dyan kung tama ba ito. Kasi sa pagkakaalam ko mga kababayan, ang mandato ng ah, anong tawag nito? Congress ay gumawa ng batas. Well, of course, that would result para doon sa improvement ng taong bayan or ng ating bansa. Pero hindi, it does not necessarily follow mga kababayan na lahat ng gagawin nila or lahat ng batas ay directly makatutulong doon sa taong bayan. Yung iba indirect, yung iba direct. Pero again, kung sasabihin niyo, kung ang sasabihin niyo na tulong na kung saan direct na bibigay ng tulong kay katulad ng ayuda, eh hindi yan yung mandato. Okay, comment niyo dyan mga kababayan. Ito, isa-isahin natin dito mga punto mga kababayan, ha?
Paninindigan. Ang pagtulong sa mahihirap ay hindi kailanman dapat ikahiya. Tinawag si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tambaloslos dahil sa kanyang pagtulong.
Ah, ano, ano, ano? Ah, tinawag daw si Martin Romualdez mga kababayan ng tambaluslos dahil sa pagtulong. Tinawag nga ba natin or tinawag nga ba ni Vice President Sara Duterte mga kababayan si Martin Romualdez na tambaluslos na dahil sa pagtulong? Oh, doon sa mga nakasubaybay. Oh. Tinawag ni Sara Duterte mga kababayan si Martin Romualdez na tambaluslos kasi alam ni Vice President Sara ang mga ginawa ni Martin Romualdez nung sila ay magkapartido pa. Kaya nako, ikaw ma'am, sino ba ito? Uh, Attorney Princess Abante, abogado pa naman. Hindi mo na maloloko ang taong bayan. Ah, di ba? Hindi tinawag na tambaluslo si Martin Romualdez dahil tumulong siya. Tinawag niyang siyang tambaluslos kasi yung mga kabulas, yung mga ginawa niya, karamihan kabulastugan. Nako, oh. Pero of course, kung iisa-isahin natin mga kababayan, eh, eh mag, magka, itong video natin hahaba ng hahaba kasi ang dami. But anyway, at ito na nga mga kababayan. Tanong natin, bakit kaya naglabas ang House of Representatives ng video na ito? Ah, comment kayo dyan mga kababayan.
Ah, comment niyo. At tingnan ninyo ang mga pangyayari. Itong video na ito, inilabas pagkatapos na remand ng impeachment case laban kay V P Sara. Kaya nga ito, sabi natin, ito, desperate move na ito ni Martin Romualdez, mga kababayan. Kasi mukhang nakikita na niya na ang mga senador walang or hindi interesado doon sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Di ba? Oh, na-remand nga. At ngayon, pagdating ng twentieth Congress ngayong July thirty or twenty-eight, mga kababayan, pag-uusapan pa rin ng twentieth Congress kung anong gagawin dyan sa impeachment case laban kay V P Sara, mga kababayan. At the same time, maghihingi pa rin ang uh, nineteenth Congress ng endorsement galing sa Kamara. And most likely, mga kababayan, sinabi ni Toby Tiangco at ni Duke Frasco, mga kababayan, na nawawala na ng support si Martin Romualdez bilang House Speaker. Well, anyway, sabi nga naman ni J J Suarez na mayroon pa raw <clears throat> two hundred eighty plus na pumirma ng manifesto sa kanilang support kay Martin Romualdez. Well, <clears throat> sabihin natin totoo. Kasi pwede ka namang pumirma pero sa kalooban mo, hindi ka uh, hindi ka susuporta. Pumipirma ka lang kasi natatakot kang hindi mag-release ng budget. Which is ganun ang ginawa nung inimpeach nila si Vice President Sara Duterte, mga kababayan. Oh, alam na natin yan. Gawain yan ni Martin Romualdez. Oh, tayo pa bang, sino bang niloloko nito ni Attorney Princess, mga kababayan? Ito lang, ito mga kababayan, ipaalam ko lang sa lahat. Ha? Ito kasi abogado. Ah, magaling ito manloko. Pero kung, kung hindi ka nag-iisip, hindi mo parang, parang tinatanggap mo lang kung ano yung statement niya, most likely mapapaniwala ka. Okay? Pero kung titingnan ninyo mabuti, mga kababayan, ang daming fallacious statements dito. Ito nga. Oh, kung sinabi daw, kung tinawag daw si Martin Romualdez na tambaluslos dahil tumulong, Oh, mas okay na daw yun. Di ba? Eh, tinawag ng tambaluslos kasi mayroong ginawang kabulastugan, hindi naman tinawag dahil tumulong. Oh, di ba? At ito pa, mandato daw ng Congress tumulong. Well, probably tumulong. Pero ang pangunahing mandato talaga is gumawa ng batas para sa ikabubuti ng bansa. Be it magiging resulta man yan sa direct na pagtulong sa tao o hindi, basta gumawa ng batas. Hindi yung namimigay ng ayuda. So kaya kayo mga kababayan, again, kung <clears throat> mayroong napadpad dito sa ating channel na galit kay V P Sara, o buksan po ninyo yung kaisipan po ninyo. Okay? Um, kasi hindi po si Sara Duterte ang problema ng ating bansa. Ito pong pinoprotektahan ng babaeng ito. Ito po ang nagdala ng gulo. O, di ba? Pero kung galit kayo kay V P Sara, nag-a-agree kayo dito, eh mukhang wala po kayong pinagkaiba. Hmm, ito, patuloy natin.
Sa mga nagugutom, may sakit, at nawalan ng hanap buhay. Kung ang pagtulong sa kapwa ay itinuturing ng iba na kalokohan, mas gugustuhin na po namin matawag na tambaloslos, kaysa naman matawag na kawatan dahil sa pagnakaw sa kaban ng bayan.
Ah, oh, mas mabuti na raw. Ah, ay, ano nga natin ito? Baka pa. Ayan, ayan. Kasi hindi uh, klaro eh. Para putol yung mukha niya. Ayan. Ayan mga kababayan. Ah. Mas mabuti na raw tala, tawaging tambaluslos mga kababayan kaysa kawatan. Ang tambaluslos nga, nako, mukhang hindi ito Cebuano mga kababayan. Ang tambaluslos nga mas worst pa sa kawatan. Mm. Sa Cebuano nga, ang tambaluslos, yan, covered na niya lahat ang kasamaan. Hindi lang kawatan. Covered na yan, sinungaling, kawatan, ano pa? Magnanakaw, o mga ganun din yan, kawatan. Ano pa? Ah, pangit ang ugali, pangit ang pagmumukha. Oh, ganun yan, ah, anak ko. Hindi niya pala alam kung ano ang tambaluslos. Kilala na nga ng tao si Martin Romualdez bilang tambaluslos, ibig sabihin nandyan na lahat ang kasamaan. Anak ko.
Ang ayudang ipinagkakaloob sa mahihirap na Pilipino ay may malinaw na proseso, may resibo, at may diretsyong patutunguhan. Hindi ito itinatago, hindi nililihim, at lalong hindi nililipat sa personal na bank account.
Uh, hindi daw nililipat sa personal na bank account. Te- teka lang, sino bang naglipat? Sino bang may alam sa paglipat ng personal bank account? Bakit alam nila niya mga kababayan? Oh, gawain ba ni Sara? I think hindi naman yan lumabas sa hearing, di ba? Oh, pag-comment nyo nga dyan. Pero, ito silang nagsasalita, ito si Attorney Princess, siya yung may alam na pwede palang i-transfer sa personal bank account, mga kababayan. Gawain kaya nila yan? Comment nyo nga dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. Kasi mukhang binibigyan nila ng idea dito si Vice President Sara Duterte, mga kababayan. No. Kasi ah, nag-hearing naman, di ba? Doon sa Committee on Good Government na kung saan pagkatapos ma-withdraw yung pera, ay nandun na sa intelligence personnel. Wala naman nagsabi na inilagay sa personal na bulsa or bank account. Oh.
Ang ayuda nakakarating sa tao, hindi sa bulsa ng iilan. Ang tanong na marami, bakit nagagawa ito ngayon pero hindi nagawa noon?
Ah, da, bago na ito ipatuloy mga kababayan, eh, eto ha. Ito mga kababayan, insulto ito sa ating mga ordinaryong Pilipino. Lahat-lahat ha. Nakatanggap man ng ayuda or hindi, insulto ito. Oo, bakit? Bakit? Paano naging insulto ito? Ito pag-isipan ninyo ha. Akala siguro ng mga politiko na ito mga kababayan, lalo na itong si Martin Romualdez. Naku, nakapikit ang mata ni Madam. Mukhang kinakabahan ako ah. Wala na wey. Huwag niyo lang muna tignan. Play lang muna ito para magigising ha. Ayan, gising na. Ah. Kaya mga kababayan, insulto yan. Bakit? Akala iniisip ng mga politikong ito na kung ikaw, ordinaryong Pilipino, basta't may matanggap ka lang na pera galing sa gobyerno, iniisip nila na okay na sa iyo ang lahat. Tanggap mo na ang lahat at, at iisipin mo na na may nagawa na ang politikong, may nagawa na ang politiko na mabuti para sa iyo. Well, unfortunately, merong ganyan. Merong mga taong nag-iisip ng ganyan. Kasi may mga naririnig tayo na kung saan, oh, uh, buboto nilang tao na ito kasi namimigay ng ayuda, uh, merong mga scholars, Pero mga kababayan, again, insulto po yan. Kasi ginagawa tayong mga inutil ng mga politiko na ito. Kung kayo ay nasisiyahan kasi nakatatanggap kayo ng ayuda, ginawa po kayong inutil niyan. At sinong may pakana niyan? Ito si Martin Romualdez. Di ba?
Dahil may leader tayong inuuna ang kapakanan ng mahihirap kaysa sa kapritsyo ng politiko.
Ay, ay!
Dahil may speaker tayong tapat, maingat sa pondo at malinaw ang direksyon. Hindi nagpapakitang gilas, kundi nagpaparamdam ng tunay na serbisyo. Hindi ito tulad ng confidential at intelligence funds na ginastos sa loob lamang ng iilang araw. Walang paliwanag, walang breakdown. At hindi rin ito tulad ng mga hindi idineklarang bank accounts na may milyong pisong laman. Pera ng bayan pero walang maipakitang pinanggalingan o patutunguhan.
Well, anyway, ito mga bago na patuloy ha. Ito importante mga kababayan. Kasi nga, ako honestly, again, ulitin ko, okay sa akin legally na matuloy ang impeachment para may, kasi alam natin, para maibulgar ni V P Sara lahat. Pero ayaw ko lang ng impeachment ethically or morally mga kababayan kasi alam ko, nakita ko na kay Joseph Estrada at kay uh, Renato Corona mga kababayan na ang purpose nila dyan ay pabuksan yung bank account ng inaakusahan nila. Oh, pabuksan nila yung bank account katulad ng sinabi dito. Oh, pabuksan nila yung bank account at kung hindi papayag ang mga senator judges mga kababayan, magrarally yan sila. O, yan yung plano nila. Ano, kita na natin. <laughs> Kaya kayo dyan, uh, galit pa rin kay V P Sara, kung hindi pa kayo nagising dito sa mga ginagawa ng Congress mga kababayan, ewan ko na lang kung saan kayo tumitingin ngayon. Well, naintindihan namin ang gusto ninyo yung mga Kakampink. So gusto, wala, walang problema, okay lang naman yan. Pero kung harap-harapan kayong niloloko, katulad nito mga kababayan, harap-harapan kayong ininsulto, eh, ibang usapin na rin po yan. Hmm. O, kasi nga raw, nagtatrabaho si Romualdez. Naku, ano ba ito?
Habang ang iba ay abala sa pag-iikot sa abroad, sa media appearances, at tilang maagang kampanya, si Speaker Romualdez at ang Kamara ay patuloy na nagtatrabaho, naghahain ng batas, nagbabantay ng pondo, at nagdadala ng serbisyo sa mga nangangailangan.
Malinaw po, wala sa kilos, pananalita o gawain ni Speaker Romualdez ang pagtakbo sa twenty twenty-eight. Hindi siya nagpapakita sa media para magpasikat. Wala siyang presscon para magpabango. Hindi rin siya gumagamit ng TikTok or vlogs para magpa-cute. Ang inuuna niya, serbisyo, hindi sariling interes. At higit sa lahat, si Speaker ay kilala sa paggawa ng mga desisyong mahirap at hindi palaging popular. Ganyan ba
Ah, eh, wala daw plano tumakbo sa twenty twenty-eight, mga kababayan. Pero noong twenty twenty-three, oh, nagpaikot na ng signature campaign, mga kababayan. <laughs> Sinong niloloko nito? Ah, at ito pa. Hmm. Wala daw planong tumakbo sa twenty twenty-eight. Pero, oh, na makikita mo nag-iikot, namimigay ng ayuda kahit saan-saan, kahit sa Tacloban or sa uh, Visayas lang naman yung distrito niya. Well, pwede niyo yung sabihin eh, kasi siya yung speaker. <laughs> Nako, mga kababayan. Well, anyway, oh well, acceptable nga naman yun. Pero again, in the first place, yung distrito mo, nasa Visayas lang. Pero bakit ka napunta sa Batangas? Saan pa? Sa Tarlac? Mm, di ba? Eh kung walang plano sa twenty twenty-eight, bakit ka napunta doon?
ang may plano sa twenty twenty-eight?
Well, anyway, mga kababayan, hindi nga naman kailangan ni Martin Romualdez maging presidente pa. Kasi kontrolado na naman niya yung pera ng taong bayan. Ngayon, ngayon pa lang. At the same time, kontrolado din naman niya yung presidente natin, di ba? Hindi na nga niya kailangan. Pero, pero, yung twenty twenty-eight ang kinatatakutan niya. Kasi, kaya, kailangan niyang pabagsakin si Vice President Sara Duterte kasi kung hindi man siya tatakbo bilang presidente sa twenty twenty-eight at mariretain pa rin siya bilang congressman, I think meron pa siyang isang term, mga kababayan, most likely hindi siya makagalaw kung si, si Sara Duterte ang papasok bilang presidente. Kaya, dapat niyang pabagsakin si V P Sara para pwede, para kontrolado pa rin niya Yung papasok na presidente, kahit hindi siya maging presidente ng bansa, okay na sa kanya, magiging okay na sa kanya bilang House Speaker, bilang congressman, kasi nandun yung pera, mga kababayan. Ang importante lang sa kanya ay makontrol niya yung presidente, katulad ngayon. Mm, di ba? Oh, ito, patuloy natin.
Dahil kung ang iniisip mo ay eleksyon, hindi mo gugustuhin masaktan ng iba para lang magpatupad ng tama. At ito po ang tanong. Di ba kayo nagtataka kung bakit pilit nilang pinupuntirya ang isang taong sinasabi nila hindi naman lumalabas sa survey bilang kandidato sa twenty twenty-eight?
Hmm, lumalabas nga. Mababa lang nga sa ratings kaya hindi papasok sa top three. Nako.
Baka naman ginagamit lang nila si Speaker para mambastos, para magpatawa, o para magpakitang tao sa publiko. Kung may checklist ng pagiging presidentiable, mukhang may ilan pong gustong makaperpekto. Pero si Speaker, wala sa checklist. Nasa trabaho.
Mali yung script mo, madam. <laughs> Wala sa checklist. Kung may checklist ng presidente, ibig sabihin yung checklist ng gustong magpresidente ay yung checklist niya, yung mga aksyon niya, yung mga ginagawa. Pero ang sinasabi mo, oh, wala si Mar- Martin Romualdez, so ibig mo sabihin hindi siya nalista doon sa may mga gusto. Mali yung script mo, ulitin mo, baguhin mo yan. Ano ba naman yan? Nagbabasa na nga lang, mali pa.
Mahalaga ang respeto sa kapwa lingkod bayan. Pero mas mahalaga ang pagrespeto sa katotohanan at sa pera ng taong bayan. Mabigat po ang mga personal na banat. Pero mas mabigat ang mga isyong kinakaharap natin ngayon. Katiwalian, kapabayaan, at maling paggamit ng pondo. Kaya sa mga patuloy na naninira, habang abala kayo sa pagpapatawa at pagpapalusot, kami po ay abala sa trabaho. Tahimik man kami, hindi kami bulag. At hindi kami pipikit sa harap ng katiwalian. Ang sagot po namin, trabaho, hindi drama. Maraming salamat po.
Oh, maraming salamat din, madam. Oh, well, anyway, uh, ito mga kababayan, pakita muna natin yung mukha ni Madam Princess, mga kababayan. Oh, well, ano ko, nakapikit na naman. Oh, ito mga pag-usapan natin mabilisan ha, kasi pinapalabas. Again nga, ang daming fallacious statements dito mga kababayan. Uh, common fala- uh, fallacy na ginagamit dito ni Attorney Princess mga kababayan ay appealing on the emotions of the people mga kababayan. Bakit? Ah, pinapalabas niya dito na kaawa-awa si Martin Romualdez, binabanatan kahit walang ginagawa, binabanatan ng personal kahit nagtatrabaho.
Mm, yan na, yan daw. Oh. Ano pa? Ah, uh, mm, nag-iwal, hindi daw, wala daw planong tumakbo, ang plan, ang, ang gusto lang daw itumulong. Oh, yan daw mga, yan mga appealing to the emotions of the people. Kung hindi kayo mapagmasid, mga kababayan, na hindi nyo evaluate ng mabuti yang mga statements na yan, mapapaniwala kayo sa mga sinasabi nila or nito ni Attorney Princess. Pero ang totoo niyan, mga kababayan, again, fallacy nga yan, meaning mali na mga statements or panloloko, harap-harapang panloloko. O, harap-harapang panloloko. Kasi nga, mga kababayan, yung ginagawa ni Martin Romualdez ngayon ay salungat sa mga sinasabi ni Attorney Princess. Bakit? Noong twenty twenty-three, nagkaroon sila ng signature campaign. Di ba? At the same time, nagplano silang pabagsakin si V P Sara through mga fronts ng N P A, yung maka, mga Makabayan Bloc. Binanata nila si Vice President Sara Duterte sa mga hearings nila, siniraan nila. Oh, at oh, may mga paratang na nagnakaw. Na kahit un- until now, hindi pa rin nila ma-prove, mga kababayan, kahit meron na silang kasong mga i-final. Di ba? At eto, mga kababayan, ah, magtrabaho lang daw, pero nasaan yung mga budget, yung pera ng PhilHealth, yung inutang sa Korea, mga kababayan, para sa Panay Bridge, ah, Panay, Panay Guimaras Bridge, nasaan na? O, di ba? Ang Congress naman may control sa pera, yung sa budget. Yung mga insertions sa mga project insertions para sa budget ng twenty twenty-five, mga kababayan. Yung pamimigay ng A K A P, yung pag-hostage ng budget para pirmahan yung uh, ano tawag nito? Impeachment. Ano tawag ninyo dyan? Paki-comment nga, madam. Well, anyway, ah, ba- eto, bakit nga nasabi natin desperado na ito si Martin Romualdez, mga kababayan? Kasi, akalain nyo, pera ng taong bayan, ginagamit pang bayad dyan. Sahod ng abogado na yan, anak ni Atras Abante, para lang magpabango si Martin Romualdez. O, di ba? O, anong masasabi ninyo dyan? O, anyway, paki-comment po, mga kababayan, paki-like po and share ng video na ito, and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.